Morning, good morning, good morning mga katinders. Kape tayo. Check natin time natin, ah, nasa four thirty-three A M. Actually, kanina pa ako gising mga two A M. At ang dami kong ginawa dito sa loob ng bahay. Nag-household chores ako. At ngayon lang ako four thirty-three A M nakaupo at nakapagkape, no? At the same time, walking si Graham. Ayan. Andyan siya sa kanyang walking time. So, ito din yung tinatawag ko na walking time slash aircon, aircon walk. Aircon walk. Bakit <laughs> aircon walk? So, papasilip ko sa inyo mga katinders ha. So, kape muna tayo para maging alive yung ating utak for today's video. So, ngayon, para maiba naman, Hansel yung aking biscuit. At naubusan ako ng bread. At Kopiko brown naman ito, twin. <coughs> Medyo iba pa rin yung <clears throat> pakiramdam ni Mommy Tins, no? Papansin niyo sa boses ko at usong-uso ngayon yung sakit. Yung sakit, yung ubo, sipon talaga, yan yung, <laughs> yan yung usual na sakit ngayon kasi dito sa amin sa Davao ay whole day mainit. Pag dating na ng hapon papuntang gabi ay biglang uulan, no? Hindi maiwasan na uh, minsan nababasa tayo sa ulan, parang umaambon yung parang kumbaga sa Bisaya, taliksikan yung ating ulo. Kaya eto yung kinalabasan. So, nakaka-relieve ako through, wait lang. Nawala yung aking, may iniinom ako na, parang kinakain ko na candy. Yung Valda Pastil. So, yun yung nakaka-relieve sa aking throat. Kasi diba minsan, nahihiya tayo na may bumibili at ubo tayo ng ubo, no? Ito marang medyo makati lang. So, matigas pa rin ang ulo ni <laughs> Mommy Tins. Umiinom pa rin ng malamig na tubig. So, ngayon, kakape ako. Papasilip ko rin pala sa inyo yung mga candies ko na mga tigpipiso. May piso pa ba <laughs> ngayon? So, papasilip ko sa inyo maya pag nasa store ako, okay? So, ngayon, papasilip ko sa inyo yung aking mga alaga at ano yung tinatawag ko na aircon walk. So, ito yung schedule na oras. Nasa quarter to five ang aking mga alagang rabbits na walking time nila. So, ito yung tinatawag ko na aircon walk. So, ito, nasa harapan nyo ay si Moon. Ayan. Papasilip ko sa inyo na palabasin ko siya. Ito yung schedule naman niya na maglabas. Ayan. Ayan. So, air aircon walk siya mga katinders kasi yung room na yan na color brown ay may aircon dyan sa loob. Tapos dyan sila tumatambay. Upo sila dyan, higa sila dyan, relax time sila dyan na malamig.
Yan yung gustong-gusto nila sa aircon walk. Ayan o. So si Moon, maya-maya ay pag napapansin nila na malamig dyan, at alam naman nila mga katinders ay nagre-relax sila. Usually, pumupunta sila dyan kapag mainit dito, lunchtime, hapon, sobrang init dito. So yun yung parang relief time nila. Ayan, pabalik-balik na naman si Moon. Katatapos lang nila ng breakfast, mga katinders. Hello mga katinders, nandito na ako sa tindahan. So, ang isi-share ko sa inyo ay yung mga candies ko na tagpipiso. Meron pa naman ako mga panindang tagpipiso. Ayan. So, start tayo dito sa mga candies na to. Max, piso pa rin yung aking bentahan. So, meron akong mga eight to nine, nine pesos per balot. At yung aking white rabbit, yung aking panindang Mentos, meron akong Snow Bear, mga gummies, ayan. And then, asan pa ba dito itong mga tagpipiso na to? Mga gummies ko. Ayan, tagpipiso pa rin yan. Meron ako itong chocolate na chocolate coin na may mukha. Piso pa rin yung aking bentahan. Ayan, more on mga gummies. At eto, mga magic chew. Piso yung aking bentahan. Asan pa ba dito? So, more or less, parang yun lang yung aking candies. May Stay Fresh ako. Nabili ko sa wholesaler, piso. Ito. Itong how-how, piso rin yung aking bentahan. At itong candy ng, itong bomba, granada na ano. May pochi rin na tagpipiso. At itong karate ball. Ayan. Piso pa rin yung aking bentahan. So, dami pa naman akong tagpipiso-piso, mga marshmallow. Meron ako itong mga dagdag tong mga etong Jelly Ace. Ayan, pipiso pa rin. So, sa candy talaga ay meron akong tatlo. Si Max, si White Rabbit. Apat pala. Max, White Rabbit, Mentos, at Snow Bear. So, yun lang naman usually yung hinahanap. At piso pa rin yung aking judge. Ayun. Ayan yung aking judge. Okay, mga katinders.